Eto, nakaparada lang, tapos nung aandar na siya, ayaw na bigla umandar. So alamin natin kung anong sira. Okay, at nag-ready na ako ng isang controller dahil may iba ako nararamdaman. Ganito, okay, nandyan, nakakabit pa lahat. Ang gagawin natin ay iaangat mo o i-jack mo yung isang gulong mo, isang side. Ang gagawin mo, kakamayin o tatadyakan mo. Titignan mo, no, kung may pumipigil yan, no. Di nyo kasi kumbaga nakikita, pero nararamdaman ko parang per magnet, no. Nararamdaman ko, hindi siya sobrang free will, minapigil. Okay, ang gagawin natin para ma-probe natin kung controller na o hindi. At tanggalin natin yung isang linya, no. O much better kung lahat sana tanggalin mo yung tatlong kulay na ano, na yellow, blue, saka green. Pero ako tatanggalin ko isa muna. Blue, tatanggalin natin yung blue. Okay, tapos iti-testing natin ulit. Dinisconnect ko lang. Okay, sana mag-smooth. Pag ito nag-smooth, ibig sabihin, uh, controller na nga. Dahil kanina pag nakakabit, maganit. Yun, okay. So ang ganda na, oh. Hindi na mabigat. Kanina ang bigat ng pakiramdam mo kapag kinakamay mo siya, no? So, controller nga. Confirmed. Okay, ngayon ay magkakabit ako ng controller. At ito, napansin ko na rin sa unahan niya, meron na rin corrosion yung sa susian. Kusang naputol na din. Nung nagalaw ko lang ng konti. Buti nakita ko, at the same time, aayusin ko na rin siya. Sasabay na natin yan para di na rin si customer sumakit ang ulo kakaayos o kakapaayos. Yan, so lalagyan lang natin siya ng ating ano, shrinkable tube para di na tayo mag-electrical tape at malinis, pang waterproof pa. Ganyan yung gagawin natin. Tapos hihinangin lang natin yan. Dinuktungan ko na rin ng bagong terminal kasi bulok na nga o corrosion na nga yung ano niya, dati niya. Yan, dyan ako magduduktong at bago na yan. Tapos lalagyan natin ng shrinkable tube. Tapos papainitan lang natin ng ating soldering iron kung wala kayong lighter. Yan. Ganyan lang gagawin nyo, no? Tapos pwede nyo nang ikabit doon sa pinaka-socket niya. So iaangat muna natin yung lock. Tapos, okay, dito natin sa baba itutusok na. Bago natin sila ulit ipag-connect dalawa. Sa susian niya na na connection. Yan, ganyan ang gagawin natin. At para matanggal yung ibang corrosion, i-spray lang natin ng W D forty. Yan, para iwas corrosion na din. Preventive. Tapos itong isa, medyo marumi na rin yan eh. Yan. Okay, proceed na tayo sa controller.
Okay, at iti-testing na natin nga kung success ba. Yun, okay. So umandar na, no, controller ang sira nito. Pwede na to i-deliver, okay na. Ayan, smooth na siya. Pansin nyo, napaka free wheel na, hindi na mabigat itulak. Kaya nga daw tinutulak nila, napakabigat daw. O, eto okay na. Okay, so diyan ko na lang ilalagay sa taas yan dahil di na kasya sa baba. Medyo malaki yung controller pero same watts. Okay, so, so kung may natutunan kayo, please subscribe to my channel at i-like nyo na rin to. At mag-comment kayo kung ano yung tanong nyo sa akin, baka masagot ko. Okay, so maraming maraming salamat.